Hello, what's up, what's up mga kabisdak? Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to not subscribe. Char lang. So, for today's video mga kabisdak, nagbiyahe na ako. Last day ko na sa Maynila. So, nagbiyahe na ako kasi babalik na ako ng Doha, Qatar. So, alas 3 pa lang at 2:30 pa lang ng umaga, nag-start na kami ng biyahe kasi nga malayo pa ako. Galing pa ako ng Maynila. Pupunta muna ako ng Antipolo kasi nga ihatid ko yung kapatid ko doon sa Antipolo. Tapos, Antipolo to NAIA Terminal 1 na ako. So, itong pagbiyahe ko, maulan kasi nga may bagyo nung time na yun na nandun si Igay. So, yung ulan, bumubuhos siya para siyang yung nag-stop, tas buhos na naman, tas stop, buhos na naman. So, ngayon, so malapit na kami sa airport. Ngayon, papasok na kami sa airport ng time na yan. So, maaga ako nagbiyahe papunta doon kasi nga alam nyo naman, maraming nagpipila pagdating dyan sa mga alas 6 na. Kung alas 6 ka pa pupunta. So, ayun, maaga ako nagpunta kasi nga para maagahan ko ng mag check-in sa ano, makapila ako ng maaga. So, ito na nangyari, nag-check-in na ako mga kabisdak. So, ang problema, nakabayad ako ng 8,000. Oh my God. Kasi ganito yung nangyari mga kabisdak. Pag check-in ko, yung flight ko kasi, connecting ako. Tapos mga kabisdak, hindi ko sinakyan yung flight ko na yun na CDO to Manila. Kaya nung nag-check-in ako, nakita nila mga kabisdak na hindi ko sinakyan yung flight ko na yun at hindi ko din na-cancel. So, ang ginawa nila, pinagbayad nila ako ng $150. So, inano yun ng peso. So, nasa $8,000, nasa $8,000, nasa 8,000 yung babayaran ko, 8,000 pesos. So, kailangan ko talagang bayaran yung mga kabisdak kasi kung hindi ko babayaran yung mga kabisdak, oh my God, hindi ako makakaalis papuntang Qatar. At saka kung hindi ko babayaran yung mga kabisdak, ika-cancel nila yung flight ko papuntang Qatar. Yung sinabi sa akin ng ticketing. So, buti na lang mga kabisdak, meron akong pera at hindi ko inubos na ibili-bili kung ano-ano. Kaya lesson learned din sa akin yun mga kabisdak kasi nga tatanga-tanga ako mga kabisdak. <laughs> Alam niyo yung wala talaga akong alam na ganun yung mangyayari, na kailangan palang magbayad. May ganun palang ano sa ano nila na pag hindi mo sakyan yung flight mo na yon, kailangan mong magbayad. So yun, wala akong magawa mga kabisdak kasi nga yun yung ano nila eh, yun daw yung ano nila na pag hindi ka magsakay sa isang flight mo tapos aalis ka papuntang labas, kailangan mo talagang bayaran siya mga kabisdak. Kasi kung hindi, hindi ka talaga makakaalis, hindi ka nila i-check-in talaga mga kabisdak. Kaya wala akong magawa, wala akong nagawa kundi nagbayad ako para makaalis ako.
Tapos, as in talaga mga kabisdak, lesson learned talaga yun sa akin kasi wala talaga akong alam na ganun pala. Hindi ko din kinancel. Kasalanan ko din kasi hindi ako nakinig sa kaibigan ko, hindi ko kinancel yung flight ko na yun.
Sabi mo yung mother, kala mo naman nanay ka niya.
Kasi ang iniisip ko, hindi ako magbabayad.
Kala mo naman nanay ka niya.
Yung iniisip ko ba na okay lang na hindi mo sakyan. Kaya yun pala. Ngayon alam ko na na ganun pala yung patakaran nila. So, yun. So, nandito na kami sa Qatar mga kabisdak. Yes! Welcome back to Qatar naman mga kabisdak. Nandiyan na kami. Naghihintay kami kasi itry namin makasakay kami ng train kasi para mabilis kami makarating doon sa ano. Kasi nga, ang haba pa ng lakarin namin mga kabisdak. Tingnan nyo, oh, mahaba pa yan. Diyos ko, ang haba pa na papunta doon sa palabas kami kasi nga, kaya bago ka lumabas kasi dyan, bago ka makarating doon sa mga ano mo, sa mga maleta mo, kailangan ka munang magpunta doon sa, kailangan mo itap yung ID mo, kailangan mo itap yung passport mo. So ayan, tapos ito, tapos na wala pa, hindi pa to, pababa pa doon pa sa loob. Pagkatapos nito mga kabisdak, doon na yan, papunta na yan, dire-diretso na yon. Tapos, magtatap na kami sa ID namin. I-check kung kamukha ba talaga yung ID doon sa ano namin. <laughs> Sa mukha namin personal, kung alin din yung maganda, kung maganda ba yung sa personal o maganda yung sa ID at saka sa ano. <laughs> Joke lang. So tapos na kami doon makuha ng ano sa mga luggage namin, nakakuha na kami sa ayan, nandiyan na kami sa Uber, paalis na kami. So bye airport, see you after 2 years na naman. So papunta na kami sa bahay. Sobrang init mga kabisdak. My God, ang layo-layo sa Pilipinas. Pilipinas umuulan sobra. Dito, oh my God, sobrang init talaga. So dalawa kami ni Ate Twinnie, pauwi na kami ng bahay nito. So wala pa naman yung mga amo ko, kaya okay lang. Sobrang antok na antok ko mga kabisdak. Kasi nga, nanggaling kami dun sa Maynila, 2:30. 2:30 kami umalis doon. Tapos, hinatid ko pa nga yung kapatid ko. Tapos, so yun, as in sobrang antok na antok ako mga kabisdak. So, andito na kami sa compound. So, ayan, pumasok na kami sa compound mga kabisdak. So, malapit na kami. Ayan na kami. So, yan mga kabisdak, thank you for watching so much. Thank you. Don't forget to subscribe and don't subscribe. Thank you mga kabisdak. Nandiyan na kami. So, ayan na yung bahay namin. Ayan, bahay. Yan yung bahay namin. So, wala pa yung aso ko. Ihatid pa yun ng ano, amo ng kaibigan ko. So, ayun yung bahay ng kaibigan ko. So, nakarating na kami. So, thank you mga kabisdak. Bye. See you!